twenty, kaya niyong ta apat?
Dalawa, kaya twenty.
Ha? <laughs> Ano to? Ah, ibang saging to ah, latundan to. Ah. Latundan to, haba oh. Yan. Walang imposible sa dalawa.
Yung maliit kaya yun dyan. Yung mas maliit yun dyan sa baba.
Di naman tatagas yan eh.
Nakatabingi.
Wag lang tatagilid.
Tabingi.
<laughs> Hindi kumasya ang baboy.
Ito na lang sa baba, yung maliit.
<laughs> Marami pa. De, diretso mo na kay Rambo.
Marami po, isa lang daw po namatay.
Ha?
Isa.
Ang ganda ng ano. Maganda ang ano natin. Uy, isang magandang buhay mga ka-farmer. Napakainit ng panahon na yan. Tayo po ay papunta ng lechonan dahil meron pa tayong dalawa palang order. Ayan. Ilan ba tayo ngayon? Topits. Topits po ngayon. Kaya thanks God. Ayan, nakapito po tayo. Tapos ayan yung ating fish pond. Patuyo na. Sabi ko kay Junjun, after nung pigeon loaf, although malapit ng lapit na po yan matapos, singit namin yung uh, uh, drum na sinend ni ka-farmer Gerardo Galang. Actually si Kuya, matagal na rin gustong gawin yon. Di lang namin na pupush. So sabi ko kay Junjun, ano kaya ba natin gawin yan? Ano kuya, subukan natin. Sabi ko kung magagawa natin yan, at uh, magiging problema kasi dyan ay yung ano, yung baka mamaya yung evaporation ay sumasapat lang. Kumbaga kung puno na siya tapos lagyan mo ng ganon, mamimaintain lang kasi parang didos lang yata ang tubong ginamit, ano. Oh, hindi mapupuno kung, kung walang laman. Kumbaga break even, walang tubo, ika nga. Oh, yan ang inaano ko. Ngayon, dalawahin natin ka kung kung umubra naman yung isa para mas maraming tubig ang ma-sip-sip. Ayan na, paduyan-duyan lang ang ating mga sarap buhay, oh. Yan ang mga lechonero natin. Oh, dala-dalawang saging pang naghihintay. Hoy! Sarap buhay ah! <laughs> Naupuan ko maraming langgamers ah. Nangangagat.
Ayan o, checkin natin muna yung baboy. Ayan o, dami na nating uling. Meron pang mga inaalok mga ka-farmer. Ah, ayan talaga pag magde-December. Actually, magmumura pa nga yan dahil dami pong nag uh, uuling. Gawa ng pang ano din nila. Baga pang tinatiming din po nila pang uh, Christmas ba. So, ayun. Isisiw pala tayo ngayon. Ah, kailangan kong anuhin si Ru. Ito yung mga baboy natin, ah. Dalawa lang bukas, di twenty-five. Uh-huh. Malaki yun, ah. Saan kaya kay Tatay Peli? Ah, ito. Saan kay Tatay Peli? Malaki yata, ah. Hmm, gutom na yung ating mga manok. Ayan. Marami nang nagtatanong ng darag. Sa Facebook po, marami nagbebenta. Pero medyo may kamahalan din talaga ang bentahan dahil ewan ko, darag eh. <laughs> Ewan ko yung ano, oh, gutom na tong mga pachoy. Uy, ala. Oh, akyat ka na, akyat ka na, akyat ka. Uy, akyat ka, akyat. Ay, gutom. Ay. Kainin natin. Ah. Gutom ng mga pachoy-choy natin ah. Oh. Akyat ka, balik ka, balik. Uy. Busog na busog na naman kayo. Uy, ilan lang ang darag. Ah, dito marami-rami. Oh, ayun ayun parang mga pugo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Rami-rami, mga quinse. Puro ah. Yung lalaki dyan, medyo malaki. Makikita nyo na. Dito, ayan, darag yan. one, two, three, four, five, six, seven. Ayun, eight, nine, ten. Marami-rami din. Ayun, darag din yan. Itong itim, parawakan yan. Ayun, halo na. Kitang-kita nyo na, oh. Halo yan. Lalaki yan, mga ka-farmer. Lalaki. Hmm. Hmm, lalaki din. Yung darag. Nag-iiba pa ang kulay ng lalaki. Yung kula, lalaki, pupula yun. Matik yun sa darag. Manok na pula. Meron pala akong fifty-two na hango, hahanguin ngayon. fifty-two pieces. Pakuha ko na lang kay Joms. Ako'y tinatamad na. <laughs> Pakuha ko na lang.
Natin tong naan dito. Bango ng lechon ah. Hmm. Bango. Hmm. Musta naman. Tahimik, ibig sabihin busog. May ilaw. May ilaw ka pa dito, boss, sa kabila? Ah, okay. Hmm, may patay na isa. Ayun. May tigok na isa, mga farmer. Ganyan talaga ang buhay. May buhay, may namamatay. Hmm. Hmm. Darag pa na. Ay, hindi, hindi darag. Ah, inabutan. Inabutan ng kamatayan. Ayusin natin yan. Ka, ano na. Nga lang. Baka ilagay ko na lang po doon. Kasi ina-avoid natin dito ang langaw. Kasi kung magkakaroon tayo ng kainan, kailangan na uh, <laughs> siyempre, yun ang anuhin natin. So yung mga alaga, mumove natin doon lahat. Kasi yung mga bibi, maganda din pong naandyan. Kasi ah, actually malaki po ang maitutulong ng kainan, ano? Kung sakali man na talagang pala rin tayo na may mga kakain, eh yung pakain natin sa mga alaga, meron at meron pong matitira. Kanin especially, no, mga leftover, mga, mga kanin-kanin na yan. Sigurado marami yan mga farmer. So yung bibi, may pagkain na, pati yung manok. Yung manok, hahaluan na lang natin siguro ng, bili tayo ng, uh, bihin mo ng uh, uh, crumble o ano, uh, Integra two thousand. Eh, yung kanin, let's say, sabihin mo na kalahating timba, lagyan mo lang ng isang salok na ano, halo mo, yun ay pakain natin sa manok. Yun po yun. Nakakatipid tayo. The same time, yung bibi, pwede pa natin gawing kaldereta. I-offer din natin. Oh. Okay na to, nasubukan nyo na ha. Kailangan magdagdag ng lupa lang. Ayan, i-ano na natin yan. Lapit-lapit na mapalaban to. W D forty. Sprayhan ano, kaya grasa. Grasa, ayan. Kailangan grasahan yan mga farmer. So okay naman, sinubukan nila, nagluto sila dito dati. Ah, kailan lang? Last week lang ata, o two weeks ago. Nagluto sila. Pero itong matibay. <laughs> Mag, ah, matibay din itong maliit na to, no? Wag lang mababate. Baka <laughs> binati natin eh, ano. Ang lupit yan. Ah, New Year tsaka ano, December twenty-four tsaka December thirty-one, di tayo inano niyan, binigo. Talagang ano, Talagang dire-diretso po siya. Walang pahingahan. seven to seven. twelve hours. Ayan. Ayan, dalawang forty kilos eh. Ang may-ari pala nito, iisa lang. Parehas po kay Kafarmer Anthony yung baboy. Naglakihan na yung baboy niya. May mga forty-two kilos, forty-one. Tanong nga agad siya. O, kailan ang susunod? Sabi ko next week sigurado ka ako. Ay, sige, sabi niya. Thank you. <laughs> Pero kailangan pag magcha-chop tayo, maganda sana ma-upgrade niya yung baboy niya. Mas gusto ko upgraded native na para mas sigurado tayo sa balat. fifty fifty. Baka malakas na yung ibang lechonan. Sina Daniel, nakakakuha na rin. Si Danilo siguro nagbabagsak na rin sa iba. Di ako kinukulit eh. Sana kahit makalahati man lang namin yung order last year. Kung nag-eighty kami ng ano, kahit forty lang, New Year ano. Tapos December twenty-four, forty, kahit twenty lang, pwede na.
Hindi pa na pare.
twenty, kaya niyong ta- apat?
Kanya, dalawa. Kaya twenty.
Ha? <laughs>
<laughs> Dalawa. Apat, pwede na kami dun.
Oo, kaya-kaya na yan. Si Pitts! <laughs>
Malakas daw pag naka, medyo nakashot. Biglang alis. Ay, dami nuli yun. Umuwi yata siya nun, twenty-four, no?
Oo.
twenty-four ng gabi.
Ayan na. Sabi ko luto na. eleven thirty pa pala ito. Baka ma-over naman. Medyo kumakalatok na yung ano, katawan. Oh.
Andito pala si Ate Susan Wilcox. Ayan, tumawag po siya sa akin. Nag-Japan daw sila. Tapos sa uh, tag dito. Ayun, dito. thirty-one may order siya. Problema yung delivery. Uy! Ano to? Ah, ibang saging to ah. Latundan to. Ah.
Okay, yung natanda.
Latundan to. Haba oh. Ito, iba to. Ice creamin. Ito yung Thailand. Dito rin yan.
Okay ah. Yan yung dala nila ano no, ni Jesse.
Ah.
Yung mga pulang.
Ah, kina Jessie na to?
Oo, oh, yung dalang nila nun.
Naalala ko, kumusta na kaya? <laughs> Ay, Jesse boy. Awa naman ako. Ano? Tandaan mo, Bo, kailangan natin makakuha ng punla niyan. Itatanim natin sa mga gilid-gilid lang dito. No? Latundan. Hmm. Ito, ibig sabihin, ito na yung binigay nila.
Ay, kuya, yung dalawang ano doon.
Sa tabi ng kulungan.
Yung dalawang magkatabi na.
Ayun. Ito sa atin to.
Oh, yan.
Ah, okay. Ito, ito na yung, ito na yung ano no, yung isa. Ah, okay. Ito yung bigay ni na Jesse Boy na punla mga ka-farmer. Latundan ito. Very good. So magka-, magkakaroon, nagkaroon ulit tayo ng latundan. Ito ay ah, yung Thai banana na tinatawag. Yung paborito ni Bebe. Hmm. Maganda dyan yung ano, gusto kasi ng saging mamasa-masa. Tapos lalo na yung may mga ano-ano ng ah, baboy, yung dinadaanan ng mga dumi nila. Naku po. Gustong gusto yan. Actually wala pa nga ito eh. Pero bakit naghinog na no? Hindi pa ganyang kataba yan. Hmm. Dami niyan. Kumuha kayo ng saging. Bubulok lang yan doon. <laughs> Hatidan, hatidan mo rin si ma, mama, no? Bo, no? Ayan, para bigyan din natin si nanay. Siya lang pala may-ari nito. Kumusta na kaya yung ating mga manok? Ayan, ikutan nga natin muna habang tayo naghihintay ng ating pili natin. Ayan, alaga naman sa dilig yan mga ka-farmer. Kaya kahit grabe na init oh. Hanggang March daw yan. Hanggang next year. Ang init. Wow. Grabe. Nakakatakot po. Ah, buti na lang kami dito. Hopefully, eh, siguro hindi naman ano. Kasi never pa namang na, nawala ng tubig yung ah, ah, dito sa Bundok, yung iniigiban po na yan, napaka laking tulong po niyan. Halos buong bayan ay marami po ang umiigib yan. Ang mga taga-bayan, taga-ibang baryo, hindi lang po taga San Juan Banyo. Kaya ayun, nakakatakot. Pero wala pa naman pong ano na sa history. Hmm, ayan, at tusawa ang kain. At hopefully ay kinain na naman yung itlog. Ay buhay. Wala na naman. Wala talaga. Pag-asa. Iniwan ko na dyan yung itlog ng ano eh, ng bibe. Kasi nangingitlog na sana yung ano. Kayo ba'y naglilimlim? Na. Wala naman yata eh. O kinakain din ang mga itlog ninyo dyan. Wala. Ayun, puro manok. Itlog ng manok ang nililimlim nito ah. Ang bihira ka. Patay tayo dyan. Ah. Ah. Oh, itlog manok din. Ay. Itlog ng manok ah. Ilan yan? Mamaya, kukunin natin yan. Four. Pang Monday. Monday natin yan ipapaano. Ngayon, mataba ka ba? Are you a candidate? Dalawa. Anim. Walo. Dalawa dun. Ayan. Hmm? Meron pa akong darating na bibing itim mga farmer. Solid daw yon. two thousand seven hundred, tatlong piraso. Plus one five na shipping. <laughs> Eh sabi ko, alam mo na, wala naman tayong ibang bisyo. Maparami natin yan mga farmer. Siyempre may pure black tayo. Bala ko dito ko lang lang sila ihahalo. Pag natanggal na natin yung mga nangangain ng itlog, makakarami na yan. Or, ah, hayaan ko naman sila doon. Pakawalan ko lang doon sa may babuyan. Ikot-ikot sila doon. Kukontrol ng mga bulate. Mga ano, ah, uh, uod-uod mga farmer. So, pwede din doon sila. Yan, pinag-iisipan natin yan. Para mapuro natin yung itim. Ganda yon. Malalaki yan, lahi.
Tapos, may pumunta po dito na nag-aalok din ng baboy actually. <clears throat> Sabi niya yung gansa mo ang ganda. Imported yan ano. Sabi niya hindi ka ba nagbebenta? Sabi ko hindi po pinapara. Sabi niya may diskarte yan. Kung may sikreto, sabi niya, sikreto pa ang pagkakasabi niya na para mapaitlog daw ng marami. Sabi niya maglagay ka ng liguan nila na uh, lubluban kasi na, sabi niya hindi nagme-mate yan sa tubig lang. Yun na nga. Eh sabi ko may fish pond naman po. Hindi niya kasi napansin na may yung fish pond nga. Eh nakakapunta po doon sa fish pond yung ating mga gansa. So ayun, doon ko sila nakikita nagme-mate eh. Eh pagka nalagyan naman na ng tubig yan, di ano, makakapag ano pa din yung makakapag-mate pa rin sila doon. Tapos at the same time po yung ating uh, ulang ay molting daw, sabi ng asawa ni uh, ka-farmer Randy Meneses. Ayan, nagsugpo din kasi daw ata yung asawa niya. So hopefully ganun nga ano. Pero timing na timing naman yung matinding ulan, biglang siguro naka-epekto din ano. Hopefully ay hindi naman po madisgrasya kasi nga isa sa mga rason kung bakit ko hindi na i-drain yung uh, fish pond dahil nga sa kanila. Tingnan ko na baka dumami ano, makapag-breed sila. Eh kung tilapia lang naman ay hindi naman po carnivorous ang ating tilapia unless uh, <laughs> tirahin nila yung ano, pero may dadami at dadami naman, wag lang dalag. Yung hito naman kasi mauubos yan eh. Kakabingwit, kakabingwit, mauubos yan. May matitira man dyan mga halimaw, pero iilan na lang. Ayan, tingnan natin kung gaano natin ang papalaki yung hito. Kung hindi natin ma, ano, ma <clears throat> i-drain. Mm-hmm. Wala pa. Dalawa pala. Yan. Walang imposible sa dalawa.
Yung maliit kaya yun dyan. Yung mas maliit yun dyan sa baba.
Di naman tatagas yan eh.
Nakatabingi.
Wag lang tatagilid.
Tabingi.
<laughs> Hindi kumasya ang baboy.
Ito na lang sa baba, yung maliit.
Balik na lang.
Dami ng mga manok mo.
<laughs> Oh, nakakatuwa nga eh.
Ako dati sumubok, yung mga Brahma, yung mga giant.
Ay, wala, oh, sa libangan lang yun. Di mo na, ako kasi pang more on pangkatay na din lang.
Oo. Oo.
So, sabi ko, ay, tinatangkang matay kayo.
Pero masarap yung ano, masarap yung Ganda din yung production eh.
Malalaki itlog na. Ayan, oh. Last year pala naka-order na po sila. Kaya ayun, sabi ko sumugal ng dalawa to kung first timer. Pero ayun, last year naman po nagustuhan naman daw. Kaya ayan, dalawa po ang in-order. At sixty uh, yet birthday ng kanyang biyanan. Ayan, salamat, salamat ng marami. Ah, kahit isang taon na, tingnan mo, bumalik pa rin dito nung naisipan maglechon, di ba? So, ayun po. Tapos may magandang feedback pala yung ano, yung actually, di ko po alam yung pangalan ng tito niya. Viewer po yung tito niya, nasa ibang bansa yata. Ang kwento ay ganito. Ah, ini-insist niya na dito daw kumuha ng lechon kahit hindi niya pa natikman. Eh, sabi niya ginagaranti ata na doon masarap doon. So, ayun, pumunta po dito, nag-order. Kahapon lang pinick up eh. Hapon na nga yun, five o'clock. seven o'clock in the evening, tumatawag. Ah, akala ko may problema. Tapos hindi nasagot ata ni Bebe. Sabi ko, Bebe, parang may tawag. Tapos pagtingin niya, oh, yung, yung order kanina, no kaya ito? Nag-text. Yung pala tinatanong kung magkano daw ang pa-deliver po ng Hagonoy. Parang ganun ba? Basta yun, ah, somewhere in ano, ah, bandang Bulacan yata. Kasi ah, nagustuhan daw po ng mga kumain. So, ayun naman ang ano, ah, talagang tumawag pa. So, ibig sabihin talagang ah, nagustuhan po nila. <laughs> Yun naman. So, at least nakakataba po ng uh, puso ang ganyan. Kaya ako'y confident na uh, maglagay ng kainan dito at maipatikim naman sa mga uh, gustong tikman, di ba? Pero chicken lang muna natin ang uling. Ay sandamakmak na. Hala. Mm-hmm. Natin i-stock ito. Niisip ko kung mag-aano kami, mag uh, paano kaya ito lalagyan ng ano, kisame, ano? Mainit po dito, hindi pwedeng walang kisame ito. Tatagal naman ang trabaho. Kasi kung kikisamihan, plywood, makakamura naman tayo. Kung sawali, okay sana. Kalaban naman natin dito ay bokers. Bukbok. Bukbok po ang kalaban. Although, alagaan na lang siguro sa spray-spray ng uh, anti-bukbok, ano. Importante, mapabilis po sana ang ma-set up namin. At early next year ay makapag-umpisa na po kami ng kaunting kainan dito. Uh, patikim sa mga gustong matikman. Every Sunday, umpisahan natin. Eh, target naman natin eh kahit uh, five times a week, kung, di ba? God willing, sana po ay swertehin tayo. Subok lang, di ba? Wala namang mawawala. Eh, mas may mawawala kung hindi mo subukan yung naisip mong idea, di ba? Pero kung sinubukan mo at walang nangyari, wala dapat ipag uh, walang wala kang pagsisisihan. Sinubukan mo, di ba? So, yun naman po. Lakasan lang ng loob sa lahat ng bagay. As long as Ah, hindi masama. <laughs> Ayan, ako po muna ay magpapakain. At checkin natin yung itlog nito. Parang wala namang naglilimlim ah. Ano bang limlim nito? Umaga lang? Ano ba, hapon? O gabi lang? Ano? Oh. Anong salubong kong pachoy-choy kayo ah? Mga pachoy-choy kayo ah. Hmm. Ah, disgrasya yung ano, yung sana ang nangingitlog ay yung pure tulos. Oo, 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 oo. Oh. Tapang ah. Kain ko lang yung aking mga ibon. Namiss ko sila. <laughs> Ayan. Tapos, kuhanin ko na itong mga itlog dito mga ka-farmer. Para naman, wag nang kainin. Nakakatuwa may latundan tayo, ano? Tagal-tagal na pong nawala yung latundan na yan. Sayang itlog ng baby, oh. Tinitira. Ano natin itong dalawang ito. Meron ka ba? Wala. Hindi ko na matandaan ah. Kunin ko na, no. Apat to, apat. Ay! Disgrasya. Alam ko naman wala eh. <laughs> Ay, ayan. Itong nakuha kong bibing ito, hindi ito ano, hindi ito solid. May brown eh, may brown. Dapat yan, bla, dapat yan po black and nagi-gray, nagi-green green. Ayan. Tsaka mas maganda sana puro. Kaya lang napakahirap na pong maghanap. Ayan. Tapos, teka, nako. Hanap na lang ba ako ng box? fifty-two eh. Ha? Kuha ko ng box. Lagay ng sisiw, kapag ko kay Jomar. Itong kukunin ni Jomar na to, ito na po yung linalagay ko na sa uh, ref. Nire-ref ko na yung itlog. So tingnan natin kung bagay, kung walang similya, wala magagawa. Walang similya talaga. Yung ano naman ang ano doon, yung sabay-sabay mapipisa. Isang reklamo niya sa akin nung una, uh, may napipisang maaga. Kasi nga yun nga, nalilimliman na po ano. Tapos uh, ilalagay ko lang sa labas. So after ilang days, nagko-continuous na yung Pag uh, incubate. Ayan na. Init na mga ka-farmer. Sobrang init. Grabe. Ang gagawin natin. Yung ating pigeon loft, oh. May ano na yan, may kahoy na. Taas na lang. Lagyan pa natin ng konti. Ayan, tingnan natin. Hindi ko muna tatapusin yung vlog dahil uh, tingnan natin kung ilan ang <laughs> mapipisa doon sa fifty-two na uh, pina-incubator natin. Last time, ilan ba? Walang similya. Dami pong walang similya. Oo, sayang naman ano. Uh, may inanatay ating mga barako ah. Mga rooster natin. So ayun, ah, marami pong walang similya. Pero masarap naman nung nilaga. Nag-enjoy ako. Sarap eh. Penoy. Uy. Hmm. Umaga lang, ang ulang lumalabas. Ating mga damo ay medyo pa berde-berde ng konti. Tiyaga lang sa dilig. So ayan mga ka-farmer, abangan natin kung ilan ang mapipisa. At uh, si Joms, utusan ko munang pick upin yung ating mga sisiw. Ayan na, ilan kaya ang ano, yung napisa. Marami pa. De, diretso mo na kay Rambo.
Marami po, isa lang daw po namatay.
Ha?
Isa.
Ang ganda ng ano. Maganda ang ano natin. Oh, darag, kaunti lang, oh. Puro parawakan. Bigay mo na kay Rambo. Isa lang daw ang namatay mga ka-farmer. So ibig sabihin, effective yung ating ginawa. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang po. At least no, nalaman natin kung ilan ang uh, ilan ang napisa. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.